Nakaligo tuloy si ate. Parang ng tambutso eh, oh. Smoke benching yan, kuya. Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go! Ito, ito. <laughs> Kaya hanap susi. <laughs> Nagmamadali na si ate. <laughs> Toink. Ayos yung trip ah. Parang hindi ako nabususi ah.
Rose, pabili nga.
Ayun, pabili.
Ano po yun? Pabili akong Orsos. Magkano Orsos?
Mm?
Magkano tong Orsos?
trenta po.
trenta?
Mm, opo.
twenty-five lang to sa Abra eh.
Doon na lang po kayo magbili
twenty-five lang daw sa Abra.
Akin na. Bibiling ko na.
Huwag na tayo, doon na lang sa Abra.
Oh, doon ka na sa Abra bumili.
Ko na nga,
Mura lang pala doon eh.
Hindi na po, doon na lang po kayo bumili. twenty-five lang po eh.
Nagtampo tuloy kaagad si ate.
Eh, sabi mo po, mas mura doon eh.
Akin na, pabili.
Huwag na po, doon na lang po kayo bumili.
fifty, may pera ako.
Nagpumilit na tuloy.
Wow. Wow. Wow.
Ang bilis ah.
Hanap ako ng hanap ng magpapasaya sa akin.
Wow.
Nasa iyo lang pala.
Ayun. Nasa kanya lang pala. Ano?
Hihintayin kita kahit gaano katagal.
Mm-hmm.
Sinabi na sa akin yan.
Oy, sinabi na pala.
Huwag mo akong igaya sa kanila.
Sinabi na din sa akin yan.
Seryoso, gusto talaga kita.
Mm?
Sinabi na din sa akin yan.
Lahat pala sinabi na eh. <clears throat> Bibili si ate gamit ang credit card.
Mm? Nagtaka yung isa eh. Ayun, napagaya tuloy. Baka nga meron eh. Parang nagmamaneho lang ah. Parang puro paltok eh.
Sana all.
Mhm.
Minayde. Minayde din naman ako.
Aha.
Pero pangpasilos lang.
Ayun. Ginamit lang pala. Ahat siya, pasigaw pa eh, no? Tawa ng tawa yung loko.
Huh?
Hindi scripted yun, ah.
Babe,
Mm.
Hmm.
gusto mo bang mag-chicken?
Chicken?
Talaga?
Oo, gusto mo ba?
Pero sandali lang. Ba't pa tayo mag-chicken? Eh, andito naman tayo sa kwarto. Aray ko.
Bobo, kakain tayo ng chicken, hindi mag-chicken.
Napabobo tuloy eh. Chicken lang pala, hindi chicken.
Uh, ini parah nih.
Ang pangit ng resulta, hindi matanggap ni ate eh.
Tenang, tenang.
Sa pagmamahal, age doesn't matter.
Aha.
Ang mahalaga, mabunot.
Yun lang. Huwag lang mag-lock.
Hindi ko inagaw ang jowa mo.
Aha.
Tinikman ko lang.
Yun lang. Tikiman lang. <clears throat> Napapagtripan si ate ah. <clears throat> Isa pa, isa pa. <laughs> Sinabay eh.
I-try mo kaya akong mahalin.
Aha.
Tingnan ko lang. Kung di ka manggigil sa akin.
Ewan ko lang kung di ka manggigil eh, no?
Tay, ipagdasal mo po ako na masasagutan ko lahat ng exam ko mamaya.
Kayang-kaya mo yan, anak.
Mm?
Kung alam magulang mo, sinasagot mo.
Kaya mo
Yung exam mo pa kaya.
Mukhang ibang klaseng sagot yun ah.
Masama pang mangarap.
Hindi naman.
Hindi naman.
Ano bang pangarap mo?
Ikaw.
Yun. Napakagandang pangarap mo.
Love, kunwari, nag-break tayo kasi may nangyari sa amin ng best friend mo.
Mm.
Ang tanong dyan, babalikan mo pa ba ako?
Yun.
Kunwari, sinuntok ko yung bibig mo ngayon, tapos natanggalan ka ng ngipin.
Ayun.
Sa tingin mo, mababalik pa yung ngipin mo?
Sige, subukan mo.
Ang gusto namin sa babae, yung tanggap kami mula ulo hanggang pangalawang ulo.
Yun. Yan. Ayun. Ayaw, di ma. Kailangan tanggap talaga eh. No?
Hello, Mare. Asan ka?
O pare, nandito sa bahay, bakit?
Tumawag si kumpare.
Malakas ba ulan dyan?
Oo pare, malakas. Malakas ang tama mo.
Bakit, Mare?
Magkapit bahay lang tayo ah.
Kaya naman pala malakas tama eh.
I-try mo kaya akong mahalin.
Mm-hmm.
Tingnan ko lang. Kung di ka manggigil sa akin.
Manggigigil talaga. Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!